Nabasa mo ba? Ito si, ah, panood mo?
Napanood ko.
Ano nasabi mo?
Ah, so
Oo, yung an yung ano mismo.
Si, si Gretchen Ho kasi kanina, ang daming ano, daming comment. Oh.
Ah, marami siyang comment, hindi ko nabasa yung comments ni Gretchen pero napanood ko yun.
Yeah. Okay.
Ah, well for me expected out of Jo Koy yung mga ano niya, yung mga hirit niya, yung mga jokes niya.
Hirit? Mm.
Yeah.
Pero siguro para sa iba parang masyadong alam mo yung old school yung mga jokes niya na parang nakaka-offend nakaka-offend sa mga I guess younger generation ngayon.
Ah, daddy jokes? Hindi?
Like for example, ah, yung Barbie na movie, plastic doll with big boobs.
Oo.
Yun yung ano, parang joke niya doon. Tapos yung isang joke about Robert De Niro, parang ano yun, about his last performance being the best.
Ah.
How did you get her pregnant? At ano yun? At kung anong taon, al- aling taon, ilang, ilang taon ba si Robert De Niro, ganun. For example, eighty, ganyan. So,
Hmm.
Unahin na kaya natin.
mm, mm,
Pwede,
Oh,
sige.
unahin na natin yung C five.
sige.
Ano, ah, wala pa naman si Mayora, no, yung guest natin. Sige, unahin ko na po yun dahil
Mm.
Oo.
pwede ko bang gamitin, parang hindi ko kayang itawid yung ano eh, yung uh, kung paano sinasabi ni Jo Koy ito. <laughs> Pero, naku po,
Siya na magpakita kung paano.
Oh.
Joseph, sabi niya. Naku po, Joseph.
Oo.
Ah, pinuna ng mga kritiko po ang Filipino-American stand-up com- comedian na si uh, Jo Koy. Sa Jo Koy tawag ko, pero Jo Koy po doon sa Amerika. No? Jo Koy.
Oo.
Mm.
Sa first time niyang pag-host ng eighty-first Golden Globe Awards. Sa ulat po ng uh, Rolling Stone, nag-boo daw po yung ilan doon sa crowd, ano, sa ilang jokes ni Jo Koy tungkol sa mga hit movies na Oppenheimer at Barbie.
Oh.
At iba pa, marami pang iba siyang binanatan.
Marami, oo.
Ano. Tila napa-defense mode rin po si Jo Koy sa kalagitnaan ng kanyang opening monologue. So yan po, pakinggan natin.
Yo, I got the gig ten days ago. You want a perfect monologue? Yo, shut up. You got, you're kidding me, right? Slow down. I wrote some of these, and they're the ones you're laughing at.
Oo.
Napikon siya.
Hmm. Oh, itawid ko lang to before tayo mag-react, ha.
Oh, sige go.
Samantala, big winner po sa Golden Globe. Sabi nga nila yung dalawang ano, yung dalawang uh, malaking movies, ano, Barbie at saka itong Oppenheimer, ang isa sa big winner sa Golden Globes, nakakuha ng limang awards yan, including Best Motion Picture sa drama category. Dalawang category kasi sa Golden Globes, diba?
Mhm.
Ang pelikulang Poor Things naman po ang nanalo ng Best Motion Picture Comedy or Musical. Kalaban niya doon yung Barbie, pero siya yung nanalo, Poor Things. Ano? We can't wait to watch it. Alam ng isa sa mga writers natin na maganda yata ito eh.
Mhm. Hmm.
Okay? At ang box office hit na Barbie po ang nagkamit ng kauna-unahang Cinematic and Box Office Achievement Award. Meaning, yung naka-apekto talaga, no? Hindi lang sa box office, kundi sa pop culture. Alam niyo naman ang epekto ng Barbie this year.
Mm. Yes.
Right?
Yeah.
So, yun po ang nangyari.
<chuckles> Na hindi ko pa napapanood, okey.
Maganda, ako nagustuhan ko
<laughs>
<laughs>
siya.
Nagustuhan ko rin siya.
Oo.
Okay, so let's go back to Jo Koy.
Hmm.
How do we... Of course, that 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 portion na pinakita ng mga writers natin, I think that's the lowest portion or part uh, doon sa buong ano niya, no, monologue na yan.
Mm.
Na parang feeling ko that was uh, something na hindi na dapat.
Mm.
Hello, si Chiki na po itong katabi ko. <laughs> Si Manny Mogato.
Oh.
<laughs>
Bakit?
Oo.
Nalagay pa ba?
Oo.
<laughs>
Si, uh, so yun ano, pero uh, so dapat din lang na niya nasabi yun kasi it's, maski tayo, di ba?
Oo.
Sa bagay, paminsan tayo sinasabi natin, mali itong writers natin. Sinabing ganito.
Oo,
<laughs> So
<laughs>
oo.
napapasa namin sa kanila yung blame, ano. Uh, pero kasi sa kanila ang gawi is uh, parang ghost. Yung mga, yung mga writers nila, eh, nandiyan dyan, pero responsibilidad ng host na
Ghostwriters? Oo.
Nung host.
yon.
Pero hindi ko kasi napanood yung buo eh. Na ano, so I don't I don't know.
Mm.
Binibase ko lang doon sa kwento ni Chiki kanina tsaka doon sa napanood ko kanina dito na pinlay natin na soundbite kasi pagka yun yung pinagbasihan mo, parang medyo off.
Oo.
Kasi hindi mo naman talaga mapiplease yung crowd. Hindi mo mae-expect na all the time matutuwa sila sa'yo. Pero pag napikon ka sa harapan ng crowd, ikaw yung talo.
Let's just say na may mga nag-boo, ano yun ha, palpable. Sabihin, narinig talaga natin yon at
Oh.
Mm.
nakita, pero meron din mga natawa. No? So it's uh, tama yung isang write-up, eh, mixed bag. Ano? Although, yun nga, that that specific part about uh, blaming others dun sa ano mo, shouldn't, shouldn't have been,
Mhm, mhm.
Oo.
ano no, hindi dapat siya na-adlib.
Hmm, mm, mm.
For me, hindi siya dapat na-adlib.
Yeah.
Ano? Having said that, having said that, sabihin ko lang din. First, hindi tama, uh, siguro, tama si Chiki, ano, may, may mga ganun expected na jokes na minsan, minsan may, hindi na sila politically correct.
Expected out of Jo Koy, oo.
Ganun talaga. I mean, I mean, si Ricky Gervais, kung napanood nyo dati, how, how he does award shows, minsan bastusan din talaga, no?
Oo.
Mm.
May, may ano siya eh, may level of, basta debatable siya eh, no?
Oo.
So parang, ako, hindi ako na-offend dun sa mga, kung meron siyang mga parang, uh, ni-roast na mga, or joke, bad or not, oo, dun sa mga ano.
Oh, like yung si Robert De Niro getting somebody pregnant at an old age, parang gano'n.
Yes, um, uh, pero, ano ba ang masasabi ko doon?
Oo.
Pero, ano dapat, uh, ang pinaka hindi ko gusto yung reaction ng mga tao sa social media po na nag-apologize sila dahil pasensya na ha, Phil-Am yan eh, Pilipino kami, pero pasensya na kung may na-hurt.
Ah.
Ah, uh, parang, parang please, let's not
Apologize
Ah.
even go there.
apologize for being ourselves, parang gano'n?
Oo, parang, parang pwede kong i-disconnect yun eh, no, na hindi, na hindi ko i- ilalagay sa ganong ano, no, sa ganong, uh, I mean, sa sorry sorry pa kayo.
Oo, oo.
Parang ano ba
Oo.
Nakakatawa naman tayo kapagka naka-receive ng award na Fil-Am, sinasabi natin,
naman? Mm. Palakpak tayo ng
Oh.
"Uy, Pinoy yan, Pinoy yan."
palakpak.
Pero pag napahiya, "Ay, Fil-Am yan, ah."
Exactly.
Oo.
Oo, o kalahati. Yun yung mga joke doon eh,
Oh.
Weird natin.
parang he's only half ganyan ha, so kalahati lang ang responsibilidad
<laughs>
Ah, okey, oo.
namin dyan. Come on guys, tigilan nyo yan.
Oo.
Tigilan nyo yan. Kasi, you know, uh, kahit mga Americans or any race na mag- magiging host, minsan it will be effective, minsan hindi.
Hmm. Oo.
Pero talagang doon tayo
Ganun talaga eh.
Oh.
pupunta ha, sa kung sino yung, kung, kung ano siya, kung, kung half siya or, or, or kung Pilipino siya at uh, mag-apologize kayo because of that.
Mm.
Parang, come on.
Oh, hindi naman siya, hindi siya about sa race mo.
Yeah.
It's about, uh, yung
Yeah.
Your yeah.
pag-manage ni Jo Koy dun sa Golden Globe, being a host.
Skills mo.
Oo.
Okay, so yan po.